Ngapi ta guys. Buntag guys eh, guys. Buntag to. Hmm. Hello kayo. Hmm. So, dari pabot-abot ko kay budunggo nga pambot bitaw. Kay para mudayong lagi ko. Mudayong, mudayong ka diri guys. Tagaan gyud ka isda gyud. Dili gyud pwede di ka tagaan. Di gyud ka masiro. So makasud-an gyud. Hmm. Karon wa pa kay nakita ka pambot kay wa may dunggo. Hmm. Wala pay dunggo. So kakapi-kapi sa ko. <clears throat> Ako sa dapit sa baybay guys. Kanang mga gagmay para nga mga YouTuber na suportahin rin nyo ang kapwa YouTuber. Suportahin ta guys. Mga pi guys, mga pi. Hmm. Wala kayo nakita pambot no. Wala pa man. Pero dahil namingwit. No. Right. Kapag kapabot ta guys, mga pi ta guys. Kay sayo pa man kayo. So magpaabot ta. Di ba? Dilaw kayo ako sa likod guys, oh. Tilaw kayo. Na. Na. Tilaw kayo no. Kailangan niya dito, mukha niya dito. Unahan. Na. So, may lang na magbulong na sila guys, kay makita ra naman sila kay padulong. Nya matanaw ra matanaw ra pala siya. Hmm. Ang kagandahan dito guys, ma hapon namingwit ka diri, nagaghan mo isda. Ug mamingwit ka diri. Basta sipag ra ka mangmingwit. Hmm. Era mo kalimot guys. Yung mga gagmay ra mga YouTuber guys. Mga content creator na guys. Suportahan ra nyo guys, magsuportahan na kayo. Magdako ra gud yung channel.
Guys, salamat sa inyo guys ha. Sa salamat sa inyong suporta guys. Ang kape lang pero waling kape lang pure guli siya nga itom. Hmm. Ah, niyabo pa gali. Okay guys, pabot-abot guys mo kuha na ko ron, mo update ko ron guys pag abot tong mga pambot og na ba sila ikuha, no? Para mabala to. Okay? So, ay ra mo kabala guys, ato re update na. Ay, nagpasalamat kayo guys sa inyong suporta day. Salamat day sa inyong suporta. Salamat. Thank you guys.